Magandang araw sa iyo, kaibigan. Muli ito po si William, ang iyong kaibigang may kapansanan. Ngayon, gusto ko ulit na pasalamatan kayo sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos, and one of those episodes na alam kong tinangkilik nyo ng marami, yung aking episode tungkol sa pera or finances. So today, ang aking advice para sa iyo ay kung paano makakatipid or better yet, paano maiiwasan ang mga pag-utang-utang. Okay? Now, remember that money or finances is God's stewardship. Huwag natin kakalimutan na kahit meron tayong kakayahan para kumita or mag-produce ng wealth, lahat ng bagay ay galing sa Diyos. At hindi nalalayo dyan ang ating kapasidad na kumita ng pera. So, having that in mind, pahalagahan natin ang pera. Hindi lang dahil sa value nito, kundi dahil ito rin ay isang pagpapakita kung paano natin mailuluwalhati ang Diyos on how we spend our money. So first point, importante na we learn to live within our means. Kung 10,000 lang ang sweldo mo, kaibigan, sa isang buwan, mabuhay ka sa 10,000 pesos. Iwasan natin yung mga bagay na utang dito, utang na doon, na ang bayad ay susunod na sweldo. Those are self-defeating actions na ilulubog ka lang sa further na pagkakautang. So matuto tayo mamaluktot hanggat maigsi ang kumot. Darating naman ang araw na lalaki rin ang sweldo mo, dadami naman yung mga expertise mo at mga experiences mo, and then it's time to expand your cost of living kapag malaki na ang kinikita. Now, when it comes to spending, importante rin na kapag ka meron kang pinaglalaan ng isang importanteng bagay, maybe a gadget or bahay or kotse, mag-impok ka para dito. Pero magdagdag ka pa ng 20% more allowance doon sa actual na presyo o gastusin na paglalaanan mo for that particular time. Bakit may additional na 20%? Kasi pagka naubos mo na yung savings na yon, kakailanganin mo na magsimula muli. At importante na meron kang konting ipon na sa susunod mong paggastos para yung proseso ng pag-iimpok at yung pagsusubi para sa isang bagay na gusto mong mabili ay patuloy na daranas, I mean patuloy na iikot until such time na masanay ka na dun sa ganong klaseng buhay. Now, most importantly, sa lahat ng mga bagay na papangarapin mo, buy everything in cash. Iwasan mo ang mangutang, iwasan mo mag-credit card, iwasan mo yung mga konsepto na kung saan kukunin mo muna yung gamit, magpapakasasa ka na, saka mo na iisipin yung bayad. Mali. Maling-mali, kaibigan. Mas mabuti na yung pinagsikapan mo, pinaghirapan mo, pinagtiisan mo muna, and then tsaka mo bilhin kapag meron ka ng sapat na pera.
Bakit? Kasi ang laki din ng matitipid mo sa finance charges. Ang laki ng matitipid mo when you buy things in cash as compared dun sa mga binabayaran monthly with all the interest. So those are wise, practical way kung paano mo mapapalago o mapaparami pa yung limitadong pera mo sa ngayon. So I hope nakatulong ako kahit papano, and with that, I praise God for you. Hanggang sa muli, kaibigan.